<laughs> Noong panahon naman namin, di uso ang therapy.
Mga litanyang maririnig sa mga matatanda ngayon. Sapagkat noon, sapat na raw ang pagtitiis, ang pagyakap sa katahimikan ng gabi, kahit ang dibdib ay humihingi ng tulong na hindi nila alam kung paano ibibigay. Sabi nila, kami raw ay mahina dahil marunong kaming umiyak, marunong umamin ng pagod, marunong magsabing nasasaktan ako. Ngunit, kailan pa naging kahinaan ang pag-amin ng katotohanan? Kailan pa naging kasalanan ang pagnanais na gumaling, na muling mabuo mula sa mga pirasong sila rin ang nagturo kung paano basagin? Nung panahon raw nila, ang sakit ay tinatakpan ng tawa, ang galit ay nilulunok at ang takot ay tinatapalan ng huwad na tapang. Isang tapang na may amoy luha na kumakapit sa dibdib gaya ng mga sugat na ayaw aminin ng laman. Kaya ngayon, kami ang mga batang henerasyon, mga batang marunong magsalita, hindi dahil gusto naming sumigaw, kundi dahil sawang-sawa na kaming manahimik. Kami ang tinig ng mga sugat na itinago ninyo sa likod ng ayos lang ako. Hindi namin kayo nilalabanan. Ngunit paano kami magmamahal kung ang tahanang minana namin ay itinayo sa mga luha't hiya na hindi kailanman tinanggap? Dahil hindi totoo na ang lakas ay walang luha. Hindi totoo na ang tapang ay walang takot. Ang totoo, ang tunay na matatag ay marunong umiyak, marunong lumuhod, marunong humingi ng tulong. Hindi kami mahina. Kami tao, nasasaktan, napapagod, ngunit marunong magmahal, magpatawad, at higit sa lahat, maghilom. At sana, gaya namin, matutuhan ninyong maghilom. Dahil kahit lumipas ang panahon, hindi pa huli ang lahat para sabay-sabay tayong maging buo, maging totoo, maging malaya, at higit sa lahat, makausad.